Good morning mga guys. Tapos ko lang ligo. Punta ako sa palengke. Bibili ako ng kahoy para ipagawa ng kwarto dito. Pagawaan ko na siya kahoy, ipurma lang muna. Tapos saka na yung plywood para mapurma na sunod na may pera naman saka ng dingding. Let's go! Samahan niyo ako.
At ayun na mga guys, alas nuwebe na po ng umaga, nandito na po ako sa bilihan ng kahoy. Naghanap kami ng iba, nangambas kami ma mas mura sana iba kaso lang kulang yung kahoy kaya no choice ako, dito na lang ko sa kakilala ng aking bayaw. At ayun na nga guys, mga alas diyes na po ng umaga, nandito na ako sa bahay. Nagbili ako ng talbos na kalabasa.
Sama yung kahoy guys.
Parehas ng sa ano, kalapan.
Tigang ko. Ang ating isda. Ang ating sinigang. Ang bangus. Ayan. Ibigay yan sa panday. Oh. May kanin bahaw. Nagtigang pa ako. Nagsaing pa ako doon. Ah, private. Oh, di bawal ang mga ano, kasual lang ginapang ano nila. Wise mga ano no. Te. Hmm, kita ba yan? Hmm. Ayan. Bukas na naman yan. Lasing ko na guys, umuwi ng panday. Maglinis na muna ako dito. Maglinis sa ating kuan. Sahig-sahig. Bilis lang. Half day lang ganing gawa. Kung may plywood lang sana, ah. Madingdingan na sana to. Kaso lang wala pa akong budget. Kahoy pa at saka sa panday kay paunti-unti lang muna, unti-unti lang.
Ready na?
Upod guro doon. Hey guys, katapos ko lang ligo.
Uy, man gagwa.
Yan yung mga coins coins ko.
Uy, man gagwa expired.
Ilagay ko doon sa ano.
Yun.
Ayan mga coins coins ko guys.
Gani wala gagwa expired pero hindi na hindi na siya magana.
Ayan. Ang mga coins coins ko ilagay ko sa piggy bank.
Expired na siya pero wala expired.
Ipon ko to kay may pinaplano akong dito.
Pero hindi siya magana.
Kunti pa lang, kunti piggy bank.
May ko, wala man expired.
Ayan, ito naman ay para sa bayad sa wifi. Itatago ko to sa malita para di ko magasto.
Bala daw mga twenty twenty-one to twenty twenty-two pa yan.
Ganun ako guys, para di ko magasto yung mga pang-budget. Budget, no? Ang dami kong sinsilyo.
Na expired na.
Ang wallet ko nilalagyan ko guys ng mga ano, pang paswerte.
Natapos lang nagreklamo.
Eh, kaya di ako mawalan-wala ng barya. Kaya ang piggy bank natin ay ating lagyan. thirty, forty, six, uh, fifty. fifty nating ilagay. Hmm. Ayan ang gawin nyo. Kung may plano kayo, mag-ipon-ipon.
Tapos sada yun.
Para hindi kayo mahirapan.
Kailangan ko.
Ako ganyan ginagawa ko para hindi mahirapan. Ito para bukas kasi labhan ko yung wallet, yung isa kong wallet. Labhan ko na yun guys. Hmm. Kasi ang kahoy na bili ko bali two six. Ang twenty piraso kasi one thirty ang isa. Tapos pinaaman ano ko ng nagpaaman yung may-ari ng anom na pirasi, anim. Oh, grabe guys, ang bait ng may-ari ng binilhan ko. Kaya nakasib ako, marami pa kong kahoy. Kaya ipaplastar ko na to gawa dito, pati yung para sa sunod na magkapira ako, bali dingding na naman ang kulang. Kunti-kunti lang kasi mahirap talaga maabot kapag tuloy-tuloyin guys, no? Para hindi ba maubos ang pera ko kapag may masingil ako. Kaya yun lamang po ang ma-share ko sa inyo ngayong araw. Thank you so much for watching and God bless us all. Bye! Enjoy watching!